Ano, nakita mo na?
Ayan na.
Anong pangalan mo, baby?
Ano pangalan mo?
Hindi siya makaimik.
Hindi siya makapaniwala, guys. Guys, pinuntahan kami dito, oh. Followers from
Hi ka daw.
Larasa.
Hi ka daw.
Say hi muna, bali. Or makita mo sa vlog.
Hi daw. Si Kulutan.
Ah, ah.
Hindi, hindi maka, hindi maka, ano, matutulalat nakita kayo.
Natutulala.
Sino ba yung mga yan? Ha, kilala mo?
Sino, nasa si Kulot?
Nasa daw.
Nasa si Kulot.
Di ba kagabi eh, ang, ang daldal mo sa video?
Oh, napapanood ka din daw nila.
Wait lang, naglalaro pa ng Chris eh.
Pinasa ko yung video mo.
Yun sa ni Kulot ay.
Time freeze.
Hi, Zach!
Hiyang hiya.
Eh, ayun oh.
Magpa-picture ka. Sure. Kilala si Kunsor eh.
Oh.
Okay, alam mo si Chaconi?
Chaconi.
Wala nang patane.
Uy, ayun oh, papapicture ka sa kanila.
Di ba dati ay kagabi eh, ang daldal mo?
Nakamay day yan eh.
Kala ko kay aagahan mo. Hindi na kami nakapunta ng dagat ay.
Ikita Tanghali na po kayo.
Tanghali ka na pumunta. Hindi na ka ba nakapag-jogging sa iyo? Kakaantay sa iyo.
Jogging sana kami.
Kita mo nagpapalit kami ng tiyan, tapos tanghali ka na dumating.
Sabi mo, sama ka para maging
Sa sasama ka mag-jogging?
Lalo na na silong kay Gulo.
Tara!
Sasama ka?
Yun, magja-jogging pala sila.
Hindi na lumiit siga sa kakaantay sa iyo.
Kaya nga, oh, tingnan mo naman tiyan ko.
Kaya naman, sinabi na wag nang matulog.
Napuyat na nga daw.
Dito ka na, titira?
Dito ka na daw.
Ayaw mo?
Kwarto ni ano? Ni Lips?
Naka, nakatingin kanina.
Papaturo ka, bebe.
Ah.
Gusto mo tingnan ang kwarto kong paturukan?
Papaturo mo. Para yung center.
<laughs>
Na, galit ka naman sa amin eh. Ayaw mo naman kami kausapin. Sige, uwi ka na.
Paluan.
Sige, uwi ka na. Sige na, uwi ka na.
Yeah.
Galit ka naman sa amin eh. Uwi ka na. Bye-bye. Ingat ka pag uwi ka. Bye-bye. Sige, uwi ka na.
Joke lang. Pinaiyak ni Kulot.
Hindi! Joke lang.
Sabi na iyak ko lang. Amuin mo yan, kulot.
Buhatin mo, buhatin mo.
Sabi ko, at na yan, dini pa nga lang ako dagis na.
Kala ko gusto makita si Kulot.
Punta ka dito, baby.
Papaiyakin ka lang pala, ano.
Patay, pinaiyak lang pala ni Kulot.
For the vlog lang, for the vlog.
Bashi kulot.
O, dali.
Punta ka dito, baby. Joke lang yun, huwag ka matakot kay Awang.
Ayaw.
Ayaw na.
Patay ka, hindi ka na papanoodin niya.
Yung nakatingin sa'yo si Jack.
Magagalit yan sa'yo, Kulot.
Eh, mabait ka. Yung isang yan, mabait ka. Baby?
Yung may aircon ng kwarto noon.
Tara na, magluluto tayo ng sopas.
Guys, dahil pinaiyak ni Kulot, nagtampo na siya. <laughs> Sabi ko kung gusto makita kung saan kami nagbablog eh. I-scroll na la.
Tara na, baby. Tara. Ayaw din.
Tana kay Kulot. Mabait yon.
Mabait yun.
Nanay namin yon. Gat, lumapit ka parang anak mo.
Oo, tara, baby.
Magkakulay pa kayo ng damit. <laughs> Eh di uuwi ka na, be.
Uwi ka na.
Uuwi ka na.
Uwi na tayo. Ha?
Maya, mamaya ka uuwi.
Excited ka naman eh.
Ang layo natin, tapos uwi ka na.
Magluluto pa tayo ng sopas.
Maglalaro pa tayo dito.
Magluluto daw ng sopas.
Ha?
Joke lang daw yun, sabi ni Kulot.
Hindi natin bibigyan si Kulot.
Okay na yun mamaya. <laughs> Maglalaro na tayo mamaya, no?
O yun, mangutang ka din ng isda doon.
You know, doon kami nautang ng isda, baby.
Yo.
Si Chaconi, o tana kay Chaconi. Hingi tayong patane. Ayaw mo? Ayaw? Saan mo gusto?
Nakapag ano yan sa akin kanina.
Oh, ito si Chaconi, oh, yay!
Na, di ba siya nakapagbati sa akin kanina na?
Bait kaya yan. Ay, wala kayong picture ni Chaconi. Picturean ko kayo, Bili.
Bait ng bata. Picturean mo nga kami ni Toto, dali.
Smile.
Picture yan.
One, two, three. Smile, baby.
Tingin, baby.
Hingi kang patani kay Lola Connie.
Wala naman na kami patani.
Ah, ubos na pala. <laughs> Napapanood mo din siya. Ano?
Galit ka ba da? Galit ka ba?
Bati na kayo, bati.
Joke lang yon. Bigyan si Kulot, baby.
Hindi na yung galit sa'yo.
Yohoy, bati na.
Ah, bigay, bigay. Kaya sa'yo naman tayo nakatingin eh.
Natatakot sa tiyan mo. Timbulan daw.
Baka daw Ah, bigay mo na kay Kulot.
Dini.
Bigay din na ibibigay mo sa dalawa.
Ali,
Tinapay. Oh, pera.
Yay! Yon! Yakapin mo! Kulot, yakapin mo!
Thank you. Tingin mo na. Tara. Pati na tayong dalawa.
Apo!
Bati na.
Buhatin mo, buhatin mo!
Ha?
Bati na sila.
Pati na tayo.
Buhatin mo, Bili! Yay! Yan ang pera! Ang bi...
Tingnan mo pa, aayaw eh.
Nanunuwid eh.
Meron nakangiti na, nakangiti.
Yay!
Oh, thank you.
Oh, bati na. <laughs> Masigla na siya. May camera.
Yun nga ang isa yung sobrang tamis din nakain niya.
Ikaw eh...
Talagang buhay ni Gae pa, ano na, tatlong percent na laang.
Tatlo ito ano ha?
Two and a half.
Gawa nang kumain kanina.
Naka, ano matamais?
Bye-bye!
Uwi ka na?
Uwi ka na, baby!
Uwi na nga po kami.
Bye-bye!
O, bye-bye na.
Uwi na? Oh, bye-bye muna, bye-bye!
Bye-bye.
Uwi na.
Dito na si Sa.
Shout out sa kanilang family, guys.
Alis na po kami.
Bye-bye, Sak. Bye-bye po.
Bye-bye, thank you so much po. Bye na, bye-bye din. Bye-bye!
Bye-bye po.
Bye-bye!
Bye-bye.
Ba't ka kaya kung bumaba? Parang Miss Universe.
Bye-bye, Miss Universe.